Isang bata sa Palawan nadugo ang mata dahil sa pagbabad sa cellphone. Bukod sa panlalabo ng mga mata at pagsakit ng ulo, posible na rin bang maging madugo ang mga mata dahil sa sobrang paggamit ng gadgets? Ganyan daw ang nangyari sa isang 5 taong gulang na bata sa Puerto Princesa, Palawan. Totoo nga ba ito? Alamin. Isang bata sa Palawan ang katakatakang nagdugo ang kaliwang mata. At sa unang tingin ay maaaring aakalain na sadya itong tinamaan dahil sa tindi ng sinapit nito. Pero para sa kanyang ina na si Jessa, ito ay dahil sa labis na paggamit ng cellphone ng kanyang anak kung saan nagagalit pa daw kapag hindi napagbigyan. Dahil dito, kaya't pinagbawalan muna ni Jessa ang kanyang anak na gumamit ng cellphone upang pagpahingahin ito. Ngunit sa halip na gumaling, nilagnat pa ito at namaga pa ang mga mata. Dahil dito.